Hello everybody, welcome to my channel. Ano ngayon, ah, Wednesday, bali ang pasok lang namin ay from eight to three o'clock. Yun. Sabi ko dun sa aking housekeeping manager, hindi ko yan matatapos yung fifteen check-out na yan kung alas tres ako uuwi. Ngayon nagpadala siya ng, ng P, mag-help sa akin, hindi nga marunong maglinis, tinuruan ko pa. Ngayon ang nangyari, si Ami ang nag-help sa akin ng ilang room at na arrival, and then yung, yung C P, tinuruan ko siya kung paano maglinis ng C R para matulungan niya ako. Ngayon, nung naturuan ko na siya, hindi naman ganun ka-perfect yung linis, pero at least nakatulong siya. Sabi ko, mag-, mag-ano ka, mag-zero team ka. Ako ang magbe-bedding, saka siya ang nag-vacuum. Tinuro ko sa kanya na kailangan bintana ay malinis, ang pintuan, punasan, yung mga basic na paglilinis kahit papaano kung hindi siya marunong sa mga susunod na mga panahon at kung may tutulungan siyang Pinoy, Pinay, ay makakatulong siya. Nakatulong siya sa akin. Then before three o'clock natapos kami, nagkape muna ako. Ay, naisip ko na pumunta ng dito sa may bus terminal kasi bibili ako ng balabal. Idudugtong ko doon sa ginagawa kong kurtina. But anyway, ipakikita ko sa inyo yung paligid ko. Wala talaga nagtitinda. Pero bago ko ipakita yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyong masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Shoutout po sa lahat ng mga hotel workers, caregivers, yeah, ang mga nasa Leonardo dito sa Beersheba, and sa mga taga David dyan sa Dead Sea, at sa lahat ng mga kabranch ko ng Patal dito sa Israel. At patuloy lang po tayong manalangin para sa kaligtasan natin. Alam niyo naman, kahit saan may banta. Pero ako ay hindi nakakaramdam ng takot kasi alam ko ang Diyos, ang Diyos ay naririto sa atin. Hindi pababayaan ng mga Pilipina. Anyway, please watch this.
Ayan, yung lahat ng nasa gilid na yan, nagtitinda dyan. Minsan nilalabas nila mga tinda nila. Walang katinda-tinda, walang nakabukas ngayon. Susubukan kong pumunta doon sa Boom. Sarado lahat. Sa unahan ng fountain kung meron doon. Eh, eh, pero nakita ko ibinaba na. Sarado talaga. Pupunta ako doon sa may, ah, terminal. Susubukan ko. May bitbit ako eh. Okay. Samahan niyo ako. Pag hindi, uuwi na ako pagkatapos. At least kahit papaano maagang nakapagpahinga. Bukas po ay Sukkot. Start na naman ang mga pagpagod namin. May mga check-in na naman dyan. Family, family. Good luck sa amin. Ayan, wala talagang katao-tao. Walang katao-tao. Mga nagbabike lang tapos mga naglalakad. Yun lang ang makikita natin dito. Ang daming bunga ng dates. Ayan. Tapos, ayan, dami. May pink blossom pa rin dun. Ang ganda. Sarado lahat ng outlet. Ganda ng ano. Ganda ng dates. Ang bunga. Pwede bang kumuha niyan? Gusto ng kapatid ko yung bunga niyan. Ipadala ko. Pagdating ng Pinas, puro amag na yan. Iba po kasi yung dates na nabibiling naka-box. Kumbaga, na-process na yon. Pero masarap po talaga yung galing sa puno. Ayan o. Yan ang magandang itanim sa atin. Kaso titira ng sawayan. Kailangan ititrim nyo ang dahon habang lumalaki. Maganda siya. Kailangan lagi lang nililinis. Ganda talaga ng damo na to. Sumasayaw-sayaw. Wala, ang tahimik talaga oh. Tahimik, holiday nga. Try ko pumunta doon sa may bus terminal yung pinag-terrorist attack. Wala na naman. Yun naman yung panapanahon lang po talaga. Kaya maging alert pa rin tayo. Kasi nga kahit pa ka mga, alam mo dito sa Israel, mga nalahian, iba-ibang lahi, kumbaga J to A, to A, nagkaasawahan, nagkakaiba-iba ng mga attitude. Kaya mahirap pa rin magtiwala sa mga tao sa paligid. O, di ba? Ganda ng mga puno. O, tulad niya, may mga tumatambay dyan. Ibang lahi yan.
Lakad na ako pupunta doon. Pero hindi ako magbi-video. Baka mapi, masun, mapuna. Yan ang masarap sa dates. Yung parang kala mo nag-brown na nabubulok. Hindi yan bulok. Matamis yan. Ang sarap niyan habang nasa sanga. Ngayong Sukkot ang alam ko, nangunguha sila at ilalagay sa dining. Dati ganun eh. Nakakapitas kami. Nakabuwig siya. Kailan kaya ito i-harvest na makahinga ng isang buwig? Ah, di ba? Ganda. Yan, yung brown, yan ang masarap kainin. Kasi yung, yung dilaw, mapakla pa yan. Ganda ng bulaklak. You know, you see the true color. Israel is paradise, really. Beautiful. Sarap ditong umupo. Ang problema lang, syempre, hindi mo alam mga tao dito. Pero pag alam nyo naman na may lumalapit, umalis na kayo. Tulad nito, wala ditong tao. Pag may lumapit, lalayas na ako. Ganun lang yan. Dapat marunong kayo ng distansya. Ganda. Ang ganda ng mga puno na ito. Basta pag uh, September, October, yan, marami ditong dates. Sabi sa akin nung isang J noon, naalala ko, kailangan kakainin mo lang yan sa isang araw, isa hanggang dalawang peraso. Dahil nga yung sugar niyan, hindi rin maganda sa katawan ng tao. Aba, para sa akin, isa lang is, uh, one is enough. Ganda niya. Tingin ko mabubuhay ang nyog dito sa Israel. Hindi kaya sila nagtatanim ng nyog. Kasi parang nyog din yung katawan nito eh. Pati dahon.
Sarado lahat. Walang katinda-tinda kahit isa. Makikita mo lang mga dumas-, ang dumadaang mga ano, bike, sasakyan. Pero kakaunti. Tingin ko yun tayo Asian store bukas ngayon. Pero hindi ako pupunta doon, uwi na ako. May nag-iisa lang bukas na store dito. Yan, yan yung kulay red. Yan yung nag-iisang bukas na store, twenty-four hours. Siguro yan open. Pag ano, parang doon sa amin, pag, uh, may grocery, uh, may grocery store na open kapag holiday. Meron din. Pero iilan-ilan lang yan. Yan, yung hotel namin. Gandang tingnan dito sa side na to. Hotel na hotel. Tsuran ko nga. Yan, kung gusto niya magpamassage, punta kayo dyan, oh. two hundred fifty isang massage. forty-five minutes. Sa may likod lang yun eh. Diyan yan, oh. Day massage. Hindi, hanggang alas nuwebe sila dyan. Yan ang papunta sa restaurant ng Asian. Tingnan ko kung bukas. Yan, straight lang dyan. Dyan yung restaurant ng Asian. Titingnan ko mamaya kung open. Tuloy-tuloy lang akong dadaan dyan. Okay, ayun, dami kong bit-bit eh. Yan yon, Yamasa. Sarado. Parang gusto ko pa naman sanang kumain.
Hmm. Sarado lahat ng store, outlet dito. Uwi na, sarap ng hangin. Wala kang makikitang nakabukas. Ito naman po katabi ng Asian restaurant. Kakaiba yung kanilang pagkain, parang burger, may mga ano yan eh. Ngayon ko lang ito nakita. Ayan oh. May mga side dish din. Ano kayang klaseng pagkain ito? Kakaiba. Sarado. Nagkakaisa talaga sila dito. Pag sarado, sarado. Walang matitira. Ilan lang. Para siyang Ark of the Covenant design. Ito naman, restaurant din to. May mga pagkain, croissant, bread. Ewan ko, pastry siguro to. Parang pastry din, ayan oh. Kahilera lang ng Asian, paunahan. Hmm. Ayan, may beer station dito. Kung gusto niyo mag-inom ng beer or kahit anong cocktail mix or ano, inuming nakakalasing, meron po ditong bar, open bar sa labas. Kaso mahal din yan, kahit ganyan itsura niyan. Mahal dito ang bilihin. Ginto. O, diba? Gusto nyo mag-inom dyan, o. Diyan kayo magiinom, no? Ay kung marami kayo or gusto lang mamasyal, ayan, may mga upuan ng mga puno. Puro na lang ambulansya naririnig ko. Kamusta man mga sundalo? Nandiyan ka po kasi katabi ng aming lugar yung ospital na malaki ng Soroka. Dito dinadala yung mga sugatan.
Tahimik ng park. Ang maririnig mo lang dyan, yung tunog ng fountain at saka yung mga tunog ng dahon ng shadow tree na nahuhulog, nagpo-falling leaves na. Ganda ng Beersheba, mapayapang ba- lugar ito. Diba? Pupunta ko kayo mga dove tsaka yung mga falling leaves. I will show it to you. Ganda nito, lavender ang kulay. Tinamaan ng araw, nakita ang kanyang ganda at ningning. O, diba? May dumapong bee, trending. The bee is trending now. F four, come back! Ganda ng la lavender asin-asinan, Vietnamese rose. Beautiful. Ganda. Buhay na buhay. Tinamaan kasi ng araw, kaya live na live, ganda.
Ganda. Ito maganda, puti. Beautiful. Diba? Sosyal ang clover dito. May design-design na puso. Ganyan naman ako pag holiday. Enjoy. I love nature. I love it. Even grass is beautiful. Diba? Namiss ko si Garfield. Sana naman nagtago yung pusa na yun. Kumuha ako ng pagkain. Wala na naman siya. Malikot ka, Clover. Hindi ka makita ng madlang people. Yan. Hindi ka malikot. Hi, tweet bird. Ganda mo. Do not fly, fly. That is my favorite bird. Yan yung tumatawa sa umaga. Sabi ko, masi- buti ka pa, masaya ka. Where you going? Ah? Shalom. Happy holiday, Chag Sameach. Lapitan kita, huwag kang lilipad ah. Ay, lumipad na sa puno.
Uwi na ako. Naboboring na ako. Yan. Sarap ng hangin. Sarap dito magpahangin. Pero wala kang makikitang tao sa labas. Lahat nakakubli, lahat. <laughs> Nagdadasal siguro sila. Ewan ko anong ginagawa nila. Hello, magsilabas kayo dyan. Boring dito sa labas. Ganyan tagtahimik ang mundo. Walang tao. May nakita akong bata. Batang lalaking may dalang tuta. Ayaw ko siyang i-video. Baka makidnap kay gandang bata. <laughs> Dadaan yan sa likuran ko yung bata na yan. At least, hindi ko siya sinadyang i-video. Hmm, ayun, yung batang yun, oh, naka-blue. Dalang tuta. Ang cute. Ayan. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa matahimik na lugar na ito ngayon dahil holiday. Nagutom ako, kakainin ko na lang apple. Namumutla ako. <laughs> Dito muna ako upo. Magpapahinga ako. Kaysa pumasok agad ako sa bahay, wala doong puno. At least dito may malanghap akong hangin sariwa. Oxygen. O, diba? Sarap. Betty Aborn. Bye-bye.
Thank you for watching. Bye-bye! O, diba? Ang tahimik ngayon. Ito ay araw, holiday, at holiday sa mga tao, pero ito yung araw para sa nature and animals, birds, diba? Bye!